Kultura, ang pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan ni Pat V. Villafuerte. Noon, ang bawat paghakbang ay isang pagtalunton, isang pagtahak sa matuwid na landas upang marating ang paroroonan. Gaano man ito kalapit, gaano man ito kalayo, gaano man ito kakitid, gaano man ito kalawak, kaunti man o marami, ang mga paang humahakbang, mabagal man o mabilis,
Pamintu-mintu man
o tuloy-tuloy,
ang bawat paghakbang ay may patutunguhan.
Ang bawat paghakbang ay may mararating. Ang bawat paghakbang ay may pagsasakatuparan. Hindi na mabilang ang paghakbang na naganap sa ating kasaysayan. Paghakbang na pinuhunan ng pawis, dugo, at luha.
Paghakbang na kinamulatan ng maraming pagsubok, pangamba at panganib. Mula pa sa panahon ng kawalang malay hanggang sa panahon ng walang humpay na pananakot, digmaan at kasalindan, at hanggang sa kontemporaryong panahon ng mga nasyon.
Sumibol ang kay kultura, sinangkutsa sa ating diwa't kamalayan. Kultura may ritmo ng pag-aawit, may kisot ng pagsayaw, may haplos ng pag-aalay, may lambing ng panunuyo, at tamis ng pamamaalam. Ito ang ating tinalunton. Ito ang bunga ng ating paghakbang. Ang kulturang ipinamana sa atin ng nakaraan.
Ngayon,
sa panahon ng pagkamulat at maraming pagbabago, binhing nakatanim ang maraming kultura, nag-uumapaw sa ating diwa, nagbabanyo sa ating damdamin, nag-aakyat sa ating kaluluwa. Sinubok ng maraming taon, inalay sa bagong sibol ng panahon. Anumang kulay, anumang lahi, anumang edad, anumang kasarian. Ang kultura ay pinayabong ng may halong sigla at tuwa, ng may kasalong pagsubok at paghamon. Kultura ang sinusuyod ng kapuri-puring ugali at marangal na kilos. Kultura ang inihahain ng pagsamba at posisyon. Kultura ang sinasalamin ng Pasko't Pistang Bayan. Kultura ang minaawit ng pasyon at pagsasabuhay ng poon. Kultura ang patuloy na sumisibol
Pinupunla ng tradisyon, pampamilya, pang-eskwela, pampolitika, panrelihiyon, at pambansa. Na dininig ng maraming pagpapaalala, paggabay, at patnubay, at pinulayan, at
At makulay na karanasan.
Kultura, kulturang inihain at tinanggap, sinunod at sinakatuparan. Ito ang regalo ng kultura, regalo ng kasalukuyan. Bukas, ang kulturang itinudla ng nakaraan at inireregalo ng kasalukuyan ay bubuhayin ng kinabukasan at mananatiling refleksyon ng kabutihan. Kulturang gagalang sa mga bata at matanda, kulturang rerespeto sa mga babae may kapansanan, kulturang luluklok ng pagbabayanihan at pagkakapatiran, kasali ng mga awiting bayan at katutubong sayaw, katali ng pagsasadula at pagbabalagtasan. Diwang marangal, diwang marangal, una, kariringgan ng maraming wika. Magkakapantay sa kalayaan at karapatan, magsasama-sama, magkakapit-bisig, magtutulong-tulungan. Habang
Upang
paggarin pa
Mapayaman sa ating lahi, ang lahing magiting.
ng lahing kapuri-puri, ng lahing marangal.